Okay mga papi, so ano nga ba ang magandang laser gun? A E S or D S K? So ito, itong dalawang brand na to, trusted, uh, brands na natin to. So si A E S at D S K since nung nag-start pa tayong mag-online selling nung twenty fifteen. So sila talaga yung mga nauna sa mga L E D lights, no? So yung laser gun, pamilyar naman kayo dyan. So ginagamit to pagka sa gabi, sa, lalo sa mga long ride. So malakas kasi ilaw nito. So ito, uh, meron tayong version ni A E S tsaka ni D S K. So ang per bulb, actually wala nakalagay sa ano niya, sa packaging. So pero tinanong ko yung mga supplier natin. So eighty watts, yun ang sabi nila. So ang pagkakaiba nito, pakita ko sa inyo. So sa design, parehas. Pero ang wires ng D S ng A E S, apat. Sa D S K, tatlo. Okay. Testingin natin kung, uh, sa labas, kung ano nga ba ang best laser gun, A E S or D S K. O tara, testingin natin. Okay, so ito na yung pagkakaiba nila, no? A E S laser gun tsaka D S K na laser gun. So yung una kong papakita is ano, D S K. So ayan siya. Ayan, nakikita nyo. Yan yung white na ilaw ng D S K laser gun. Okay, next. Yung ating A E S. So yan. Okay, sa unang tingin parang parehas, no? White ng A E S laser gun. So pakita natin pagka side by side comparison. Ayan. Sa taas, D S K. Sa baba, A E S. So, sa floor natin tignan. May pagkakaiba ba kayo nakikita? Okay. Yung nasa taas, ito, D S K. White ng D S K. Ito naman, white ng A E S. Kung mapapansin nyo, yung sa A E S laser gun, parang may pagka all weather yung white niya. Na medyo parang mataba yung ilaw. Ito naman, white siya na medyo manipis na mahaba. So may pagkakaiba sila. Diba? Ayan, oh. Kita-kita nyo. Okay. Okay, so ito naman yung sa yellow light ng both na ilaw na to, no? A E S tsaka D S K. So una kong papakita sa inyo is yung D S K natin. So ito siya. Ayan. Okay. So sa D S K, ang ito yung low beam niya, yellow. Ayan siya. Ayan, nakikita nyo. Okay. Ito naman yung kay A E S.
Ayan. Yellow ng A E S laser gun. So side by side, D S K, A E S. Ayan. So para makita nyo, sa floor, ito D S K, ito A E S yung sa baba. So yan. So yung A E S natin, yellow siya na malaki yung ilaw. Si D S K naman yellow na manipis, na wide. Okay. So yan yung pagkakaiba nila sa white and yellow. Sige. Okay, so ang advantage naman ng A E S na laser gun, since ano nga siya, four wires, meron siyang yung combination light. Yun ang wala ng kay D S K. Si D S K kasi three wires lang, no? So yung A E S natin na laser gun, apat ang wire. Yung pang-apat na wire, ito yon. Yung nagko-combine yung white tsaka yellow. So sa D S K laser gun, wala po yan. So yun ang pagkakaiba. So sa lapag, ito yan. Meron siyang ganyang ilaw sa A E S laser gun. So yun mga paps, ano sa tingin nyo ang mas magandang ilaw? A E S laser gun or D S K laser gun? So parehas naman po yan available dito sa S O S. So if gusto nyo po, punta lang po kayo dito sa shop. Okay? Salamat!